Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Malaking tulong para sa mga Pilipino ang Mag Negosyo Ta ‘Day. Flagship program ito ni Vice President Inday Sara Duterte. Ang kwento ng tagumpay ng ilan sa mga M T D grantees mula sa Valenzuela City, saksihan natin sa ulat ni Brian Latasa.
Sampung taon na ang sari-sari store ni Wennie Geronimo mula sa Barangay Kalungwan sa Valenzuela City.
twenty-seven po?
Kwento niya sa amin, nagsimula ang kanyang negosyo sa dalawang libong puhunan.
Yung unang-una po, siyempre po isa lang po yung nagtatrabaho sa amin para makadagdag pang gastos po na sa aming pang-araw-araw. Yun po, tapos siyempre para makatulong din sa asawa ko. Actually, nung una po, ano lang po kasi yan, tuhog-tuhog. Tapos yun, nagdagdag ako ng konti-konting mga chichirya, biskwit.
Dahil sa sipag at tiyaga ni Wennie, unti-unti niyang napalago ang kanyang negosyo. Inalalayan rin siya ng tanggapan ng pangalawang pangulo at binigyan ng fifteen thousand pesos na karagdagang puhunan sa ilalim ng Mag Negosyo Ta ‘Day program sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte.
Ay, siyempre po masaya dahil may pandagdag pang puhunan pa ulit kami. Kasi siyempre, yung fifteen mil na yun, napakalaking tulong na para sa amin yun. Ang dami na namin ma-, mabibiling mga kailangan pangangailangan.
Para kay Wennie, napakalaking tulong ng Mag Negosyo Ta ‘Day program ng O V P para sa mga Pilipinong nais magkaroon ng sariling negosyo.
Maraming maraming salamat po at, uh, naging beneficiary po kami ng Negosyo Pa Ta ‘Day. Um, thank you po kasi siyempre kung hindi po namin nalaman yun, hindi naman po kami makakapunta doon. Tapos eh, sana po marami nga din silang matulungan pa.
Mula po dito sa Valenzuela City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Tindahan ng isa sa mga M T D grantees mula sa Valenzuela City, kumikita ng dalawang libong piso kada araw. Ang kanyang kwento, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.